Masasabi mo, boy?
Quality.
Masasabi mo, boy? Ikaw, ma'am. Kasi hindi niya naubos. <laughs> Ang dami sobra, oh. Pang take out, di kaya. Okay, nag-i-start na. May hinahatid na si ate.
Uy, hindi kulang.
Ay! Sili lang muna yung sa kabilang table, oh. Sili at kalamansi pala yun.
Wala pang order.
So, six forty-five na. Unang serve.
Sili agad.
Sili at saka kalamansi. So, antay ulit tayo. So dito guys, pumunta nga ako dito sa nilulutuan ng mga karne. At dito nakita ko si Kuya Oliver na hinahango na yung mga pinalambutan na karne ng baka. Ayan, siniseparate niya yung mga parte ng karne. Iba yung mga laman loob, yung mga balat, yung laman. Ayan, makikita mo naman kung ilang kaldero yan, di ba? Tsaka nakita ko dito, habang naghahango si Kuya, ang dami ng tao nakapaligid. Di ba? Sa dati, sa una kong video, sa naunang video, maaga kaming dumating dito, di ba? Tapos ngayon, oh, nasa seven A M na to. Ayan, napakadaming tao na nakapaligid kay Kuya Oliver na tumitingin habang hinahango yung mga karne. Ayan, oh, kita mo naman, ang lalaking kaldero yan, di ba? So makikita mo talaga na yung karne sobrang lambot na, humihiwalay na yung laman doon sa buto. At dito, ayan, siniserve na. Dito makikita mo talang hindi talaga tinipid yung bawat serve. Ayan, oh, wala nang ano yan, yung ba tinitimbang-timbang pa, kumbaga tsansa-tsansa na lang yan. Kalkulado na nila yung laman ng isang bowl, di ba? Ayan, oh, kita mo naman yan, di ba? Ang lambot na ng mga laman ng karne, di ba? Ayan, oh, grabe. Yung serve na yan, yan yung tag two hundred pesos na serve, di ba? Di ka nalugi dyan. Sulit na sulit talaga to. Ayan. Ayan, oh, grabeng lambot guys. Grabe. Dito ka talaga matutuwa sa lambot ng karne. Pinipilahan talaga. At dito nga sa kabilang side, andito si Kuya Oliver. Ito yung tinatawag nilang dino.
parts. Dahil ito worth one thousand naman to. Grabe, ang daming laman yan. Iba't ibang laman yan. Yan yung balat oh. Tainga yan. So pinag-ano niya yan. Mini, minimix niya yung bawat uh, ball na sa laki niyan, yan yung one thousand pesos, di ba? Ayan oh. Kita mo naman. Grabeng lambot ng laman, oh. Grabe, ang sarap. Dito pa lang habang tumitingin ako dito, tumutulo na yung laway ko dito eh. Kitang-kita mo yung ribs oh. Grabe. Paslot na yung ano, laman niya. At dito na nga, na-serve na yung order namin. Tag two hundred na lang kami bawat isa. Ayan oh, kita mo ang daming laman. Ito naman yung bat and balls. Dito two hundred din. Yan. So ngayon, start na tayo.
Eh, ito muna, picture mo muna, picture mo muna.
Okay na, okay na, okay na, okay na. Kain na, kain na. Tapos na mag-picture. Ay, wala tayong picture. Uy. Wala nang sukat-sukat to ni ano eh. Tsansa-tsansa lang, no? Grabe. Unang kagat. Ay, laman agad. Mm. Sarap.
Ayan na, ayan na, ayan na natin, oh. Ayan natin, oh. Dito, dito.
Ito yung ano.
Ito yung lagay ng ano, plastic. Ito, kunin mo na ito, te. Te, para hindi na Sausawan, lagay ng sausawan, te.
Oh!
Oh, picture mo na, picture, malayo. Wala na eh, naiba na eh.
Mmm, sarap ng kain ni Gabo. Mmm.
Kunwari nga lang, average na.
Mamaya, tanungin ko si Sir ano, Kuya. Magkano yung, magkano yung kinikita mo dito? Yeah.
Libo sa'yo mo hati tayo lahat.
Oo nga, ano, isang, isang nga palang number, isang group. Ay kung sa isang libo lang.
May, may number daw na may twenty, isang number.
Kaya nga. I-average nyo nga lang sa isang libo. Sa, hindi, sa isang numero, hindi yan bababa ng isang libo.
Panalo yung two hundred ito, no?
I-average mo na
Grabe ang dami.
Kasi kahit
Sobra pa two hundred.
Mm.
Kailangan Bigay natin tatlong daan.
Dito pa lang, oh. two hundred.
Ano siya akong dinosaur?
Doon na, dami na.
Hindi dinosaur ito.
Kinain ni Jollibee yung dinosaur. O, hindi yan na. Kasama yung dinosaur.
Dito lang, oh.
Yung binili ko nga na three hundred na niluto namin.
Nire- Nire-raid ko ang dinosaur.
Yung niluto namin doon, ganito, libro.
Saan ka bumili?
Doon sa may Tagaytay.
Saan mo pinaluto?
Dami naman tulya sila.
Kami nagluto doon sa ano, shop.
Dapat pala nadala ko yung aking ano, yung aking mga pang-grocery.
Yan pa nun sa ano, si Nador at saka si Rally.
Oh. Oh, maulang
Asan na yung paisa-isang ano?
Wala na.
Gwardiya. Tinanggal?
Tanong mo
Wala na sabaw na.
Tinanggal, hay?
Nagpalipat.
Nandun. Tingin tayo ng sabaw doon.
Parang malaki din yung hindi naman sa hindi naman sa size eh. Sa akin lang ba yung kanila?
Ay, buntot, oh.
Ano nga ba yung ano? Ito utak ko.
Ay, naku.
Sabaw.
Baso.
Grabe sa dito pa lang oh.
Lahat po ng nakapalapit sa atin kumakain.
Doon sa ano, sa
Naumay na po sa amoy.
sa
Talagang pinaamoy na lang sa anak pinaamoy.
sa Pangasinan, parang ganito lang yung sa Pangasinan eh. Karami.
Amoy, amoy.
Mm.
Balik sa ano na. Ate, saan niya yan? Seventy. Yan.
Baso, hay. Ay, dyan pala.
Ito yung balls ng baka. Mm.
Pero humingi ka ng sabaw.
Ay, yung anak ko baka
Ayoko na. Ba yung balat?
Panalo tagal sa pulutan nito, boy. Ano?
Ano yung balat, oh?
Ito yung bat.
Hindi na.
Ito yung balls. Pag ano mo, eh, ganun mo, so ganun.
Ano na sabaw?
Hindi, kami ngayon eh. Hingi ka din doon.
Ito pa yung, ito pa yung sabaw. Pahingi sabaw.
Ano pa ng sabaw, oh.
Ang sabaw!
Ka Oliver.
Ito sabaw.
Kasama nito. May kasama rin laman. May kasama sa karne man, no?
Anli sabaw.
Kahit i-orderin mo lang lang. May kasama rin laman, no? No? Kahit na ba't Ma- makukuha ko pala yung dinala kong ano, Tupperware sa sasakyan. Tupperware. Naubos na.
Hindi baka mapako.
Baka hindi makatayo. Kaya nga.
Tagal ko naghintay na hindi ko mabawasan.
Ang dami, no?
Oo, kanina wala yan kay Jaime ah. Asa na?
Ay, hindi ako nakain ng mga ganyan.
Take out. Diba? Masasabi mo, boy?
Quality.
Mga sampung Masasabi mo, boy? Ikaw, ma'am. Kasi hindi niya naubos. <laughs> Ang dami sobra, oh. Pang take out, di kaya. Guys, uwi na kami. Ito mga Sharon, no? Grabe, ang dami. Eh, so, sulit yung pagkain, di ba? So, yan, si Joby. Ang dami pa dito. Kapila. Yan.
Shout out muna, shout out.
Shout out sa inyong lahat. Bye-bye, uwi na kami. <laughs>